Akin na tong sulat ni Iska, Bebang! Oh, no. Boyong! Ibalik mo yan! Ayoko no! Hindi ko na ibabalik sa inyo tong sulat ni Iska! Pasaway ka talaga, Boyong Butiki! Lagi mo kami ginugulo! Miss na namin si Iska! Kaya gusto namin niya mabasa yung sulat niya! Asus! Hindi mo man talaga miss si Iska, Princess eh! Ang gusto mo, yung padala niyang chocolate! Hindi yan totoo, Boyong, no? Kaibigan ko si Iska! Kaya sobrang miss ko siya! Kunyari ka pa, kinain mo nga kaagad ang chocolate niya! Hmm? Boyong, nakikiusap ako sa'yo. Ibalik mo yung sulat ni Iska. Please! Ibibigay ko lang sa inyo to kung may kapalit. Gusto ko yung hawak mong chocolate na Toblerone, Bebang. Ayaw namin, no? Ang sarap kaya ng chocolate. Tapos ibibigay lang namin sa'yo. Hindi pwede, no? Kung ayaw niyong ibigay yan, pupunitin ko tong sulat ni Iska. Huwag, Boyong! Gusto namin mabasa yung sulat! Ibibigay niyo ba yung chocolate o hindi? Pupunitin ko na to. Napakasabay mo talaga, Boyong Butiki! Hindi naman sa'yo yung sulat na yan, ah! Bebang, huwag kang pumayag sa gusto ni Boyong. Pagbilang kong tatlo, pupunitin ko na to. Isa, dalawa, tatlo! Eto na! Ibibigay ko na sa itong chocolate! Huwag mo lang punitin yung sulat ni Iska! Pero Bebang, masarap yung chocolate ni Iska! Huwag mo ibigay kay Boyong! Anong gusto mo, Princess? Yung sulat ni Iska o itong chocolate? Siyempre, yung chocolate! Ikaw talaga, matakaw! Ayaw bang malaman kung anong sinulat sa atin ni Iska? Malay mo, importante yung sasabihin niya. Oo nga no, sige na nga, ibigay mo na nga kay Boyong yung white na chocolate. Ano, ibibigay niyo ba yung chocolate o pupunitin ko tong sulat? Boyong, eto na, ibibigay na namin tong isang chocolate. Yes, may chocolate na ako. <laughs> Princess, iabot mo to kay Boyong, tapos kunin mo yung sulat. Sayang talaga tong chocolate. Ang laki-laki pa naman. Hayaan mo na. Meron pa naman ako dito eh. Bibigyan kita. Akin na yung chocolate, Princess. Baka mamaya, kainin mo pa yan eh. Eto na. Excited ka naman masyado, Boyong. <laughs> Ah! Wow! Chocolate! Ang laki! Ibigay mo na sa akin yung sulat ni Iska. Oh, sa'yo na tong sulat. <laughs> Princess! Halika na rito! Bilis! <laughs> Bebang! Eto na yung sulat! <laughs> Yay! Nabawi na natin tong sulat ni Iska! <laughs> Sa wakas, makakain ako ng chocolate. Panigurado, masarap to. Bubuksan ko nga.
Ano to? Walang laman? Walang chocolate? Akala mo, may isa mo kami, Boyong, na nasa akin yung laman ng chocolate. <laughs> Eto ha! <laughs> Ano? Nakibibang yung chocolate ko! Kinuha ko tong laman bago ko ibigay yung chocolate sa'yo. <laughs> Ang galing mo, Bebang! Naloko mo si Boyong! <laughs> Hoy! Akin ang chocolate ko! Bebe, bebe, bebe! Hindi namin ibibigay sa'yo to! Princess, halika na! Pasok na tayo sa bahay! <laughs> Wala kang chocolate, Boyong! Be! <laughs> Bebang! Princess! Lagot kayo sa akin! <laughs> Guys, nabawi na namin yung sulat kay Boyong. Ang ganda ng plano ko, di ba? <laughs> Sa tingin nyo guys, ano kayong sinulat sa amin ni Iska? Mag-comment lang kayo para sa part three. Bye-bye! <laughs>